No? Kulang pa. Ha? Kulang pa, kulang pa. Binigyan ko na eh. Kasi binibigay ko rito, tatlong kilo. Isang kilo't kalahati sa umaga. Tapos sa uh, isang kilo't kalahati sa hapon. Pero hindi ko naman lahat binibigay. Oh. Hindi ko konti lang. Oh, yan. Yan ang aking gagawing uh, inahin. Tawag dyan, gilt. Gilt ba? Gilt. Ayan. Five months na yan. Five months. Five months. Uy, bukas pala yung gripo dito. Ayan na, tumutulo. Mamaya na. Mamaya ko napapatay niya. Kanyang wallowing pool. Nag-iisa lang naman siya eh. Kaya tama na yung tulo na yan. Hindi gaya nung dati na marami. Mabilis. Kailangan marami siyang tubig. Ito ang aking ano eh. Pupunin ko ito ng ano eh. Ng uh, damo. Ano, ubos na uli. Okay. Siguro may kalahating kilo pa ito. Basta tatlong kilo sa isang araw. O, mamaya na uli. Kasi iwanan kita eh. Mamaya, sasaluhan ka naman ng manok diyan. O, yan siya. Merienda lang. Yung natitirang yun doon sa Plastic na yun. Yan yung natitira doon. Mamaya na yan. Mamaya ko ibibigay pagka nagpakain ako ng mga manok. Kasi kumuha pa ako ng ano, chachap-chapin ko eh, ano. Pakain sa manok. Kinuha ko na yung mga dahon nito. Dahon ng kamuting kahoy kasi sa dami ng uh, dahon nitong patola, ito, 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 ito. Yung ipil-ipil, yung sanga, binagsak niya. Tapos biglang umulan, ayan, bumigay. Eh, ang daming naka ano dito, ang daming naka yung yung dahon ng ano, yung bagi ng patola, nakapaibabaw diyan. Tapos biglang umulan, siguro na bigatan, ayun, bumigay na. Yun, nakakaabot na ron sa may sampalok. Patola. Pati yung tanim dito ng aking bayaw eh, natabunan na. Ayan o, may mga tanim siya dyan sa ilalim eh. Ayan o, humapay pala yan. Matataas pala yung kamuting kahoy na yan. Pero nakakuha na ako, okay lang. Nakakuha na ako kahapon. Hindi ko na lang binidyohan dahil hindi ko dala yung camera kahapon. Dito, nakakuha ako, ayan o. Dito. Yan, pinalitan ko na uli. Ito. Tsaka dito. Sinampulan kong kumuha. Yan, may nakakuha ko. Siguro nakuha ko, siguro may ano, may tatlong kilo. Isang puno. Lalaki na eh, oh. Cassava, kamuting kahoy. Ayan, hanggang doon yan, doon. Dulong yan. Tapos yung aking pinag pinagkuhanan ng laman, dito ko naman inilagay. Yan. Oh, yan. Oh. Kaya may simula na uli ito. Oh. To, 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 yan. May simula na uli. Pakunti-kunti ba? Mamaya, makasakali malagyan din dito. Hilirang to. Yung medyo malinis na yan. Oh, tataas na yun.
Yung daan dito wala na, nasaraduhan na. Oh. Saraduhan na. Nabali eh, nabali. Alas nuwebe. Alas nuwebe na nakapagpakain ng manok ngayon. Tatlo lang yung nakuha ko. Yun. Bibigay ko na nga itong Ay, bibigay ko na nga itong ano mo. Yung natitirang page pa. Natitira pa eh. Oh, ito. Kalahating kilo. Alas nuwebe. Ang oras ay alas nuwebe. Bigay na natin. Ayan. Tapos bawasan ko itong ano. Bawasan ko yung kanilang dumi. Ayan o, may dumumi. Alisin ko na kasi mamaya yan puno ng tubig. Ah, maladagyan na madadagdagan ng tubig eh. Kaya alisin ko na yung mga dumi-dumi na yan. Kanilang pupo. Yan, nilagyan ko ng damo. Sari-saring damo. Para medyo tumaas yung flooring. Ah, kasi dapat yan eh, ano eh. Kung maaari magpantay dito sa anong to, dito. Sa pinakakuha ng wallowing pool na ito, dapat magpantay siya rito, dito. Wala eh. Walang makuhanan ng ipa. Malayo. Tsaka yung aking anak eh, parang tinatamad ng kumuha ng ipa. Ilang beses kong sinabi na magdala ng ipa, hindi naman nagdadala.
Kaya ilalagay ko dyan yung mga damo-damo na yan. Pag natuyo yan, ay di parang ipa na rin yan. Ano? Kumain ka na eh. Kumain ka na eh. Ha? Kulang pa yung kinain mo. Isang kilot kalahati na eh. Mamayang hapon na uli. Ngayon, pag nag-ani ng ano dito, yung katabi, dyan sa ano. Kaya Sister Dolores. Balak ko pag nag-ani sila ng mais, kukuhanin ko yung pinag, uh, pinaggilingan, yung katawan at saka yung balat. Dadagdag ko rito. Ngayon, pag malapit na mapuno, balak ko yun na, tsaka na kukuha ng ano, ng ipa o kaya ikusot. Five months na eh, itong baboy. Pagdating nito ng October, six months. November, yan, pwede na sigurong pabulog to. Takuha pa ako. Dito, dito ako kumukuha eh. Wala na, napaka na yung napaka na yung kwan dito. Turmeric. Ito, dito ako kumukuha eh. Yan o. Pag nalinisan, ayan, tataniman ko ng kamuting kahoy. Ito. Ayan o. Kamuting kahoy yan. Pag nalinisan. Ayan. Kamuting kahoy yan. Kasi oh, ayan oh. Mga kamuting kahoy yan eh. Pag may oras ako, tatanim. Ayan, papakinabangan na. Papakinabangan na. Makakakuha na ng panlaga. Yun naman yung ma-brown na yon, yun ay mais. Yan ang kukuhanin kong ano. Kuhanin kong pang ano, panglagay din doon sa flooring. Wala, hindi pa kayang ikuan eh. I-concrete eh.
Kasi ito malapit ng anihin to eh. Ayan o, mais. Mais ni Sister Dolores. Sayang kasi ito ito. Siguro ito may ano, may isang ektarya. Ayan o. Yung maberdeng yan, puro damuhan yan. Yung gilid ng kawayan na yan. O yan. Damuhan, walang naitanim. Dalawang may-ari dito eh. Pero ano namin yung pinsan. Pinsan din namin. Ayan o. Dumating ako dito, may tanim ito. Papaya, tanim ni Bayaw. Eh ngayon, yun nga, pinasukan ng tubig, parang nawala na siya ng gana. Kaya pinabayaan na na. Ngayon, habang wala namang ginagawa, nakaupo lang doon. Magdodot-dot ka lang ng cellphone, ay di yan ang gagawin ko. Maglilinis ng konti. Tapos pag nalinisan, tataniman. Kailangan dito pag nilinisan mo, antimano mataniman agad para hindi ka naman, hindi naman sayang yung paglilinis mo. Gaya yan. Gaya rin ginagawa ko dyan dati, yung kamuting, yung kasaba na yan. Pag may time ako, nililinisan ko. Kaya ito, lilinisan ko ito. Pakunti-kunti lang. Isang metro, kalahating metro, ayan o. Ito, mga damo. Siyang ilalagay ko dun sa gutog o yung kulungan ng baboy. Kukuha uli ako. Ayan, lilinis lang, linis. Oh. Yan yung dating mga tanim ko. Kasaba na yan. Ano lang yan, parang ilang hilera lang yan. one, two, three, four. Parang limang hilera lang. Ayan. Yun naman gawin yun. Yun ako nakita. Yun yung gawin yun. Yun naman ikuan, may Madre de Agua. Pero ang focus ngayon dito, mag-aalis ng damo.
Okay, tama na yan. Naka tatlong metro kwadrado na. Pwede na ito. Naka tatlong metro kwadrado na oh. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa. Oh, mahigit pa. Tama na yan. At uh, mag alas diyes na. Baka hinahanap na ako ni Mother. Okay, bye-bye po, bye-bye. Share lang po, comment, subscribe. At uh, pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye!